Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa mga sakit araw-araw. Mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Sa mga solid kong mga subscriber po, maraming maraming salamat po. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong sa akin. At tanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na pong bahalang gagabay sa inyo. At sa mga baguhan na ngayon pa lamang nakatuklas ng aking YouTube channel, sana po ay Hiwaga ng Pangasinan, sana po ay huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe button at paki-pindot na rin ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa espiritual na lahat ng panggamot ng mga orasyon at dito lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa at magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong inigapos sa hirap ng buhay. At ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong kabutihan at ipagkakaloob sa iyo ang siksik, dikdik at umaapaw na pagmamahal. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay ang orasyon kontra masamang tangka, Hiwaga ng Pangasinan. Ang proseso po nito ay magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, at isunod po ang panalangin ito. Magdasal po muna tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin na ang ngalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At sunod po, sumasampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng ikatlong araw, nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, at doon nagmumulang paririto't maghukom sa mga namatay na tao. At sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. At isunod po ang panalangin ito. O makapangyarihang mapagpalang Diyos Nazareno, sa iyo pong kapangyarihan ay iligtas po mo po ako sa lahat ng panganib dala ng may mga tao na nagtatangka sa aking buhay. Gabayan niyo po ako sa aking pang-araw-araw na gawain at pagproteksyonan sa lahat ng oras. At isunod po yung orasyon. Jesus Domini, Deus Filius Christus, Nazarenus Rex Sanctum Agnus Dei, Ego sum, salva me. Tatlong beses po. Jesus Domini Deus Filius Christus Nazarenus Rex Sanctum Agnus Dei, Ego sum, salva me. Jesus Domino Deus Filius Christus Nazarenus Rex Sanctum Agnus Dei, Ego sum. Amen. Salin po lamang sa isip at ihip po sa dibdib ng pakrus ng tatlong beses po. Sana po naintindihan po niyo yung ibig ko sabihin sa video ito. Sana po huwag mag-atubili pong mag-subscribe, mag-like and share, and pakipindot na rin po ang bell icon. Sa mga solid subscriber ko po, shout out po sa inyo lahat. Sana po wag po kayong magsawang mag-subscribe, mag-like and share. At palagi po kayong manood sa aking video, Hiwaga ng Pangasinan. Sa mga baguhan po, nagpapasalamat din po ako sa inyo na sana po ipagpatuloy po niyo ang panonood ng aking YouTube channel. Sana po wag po kayong makalimot mag-subscribe para makatulong po kayo. Malaking bagay po sa akin yung pagtulong po niyo sa akin. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po.